Okay guys, mabuhay! Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel for my last vlog about eight Eddys, the eight Eddys, of course, na ginanap last Sunday sa uh, Marriott Ceremonial Hall, ang bongga-bongga. But anyways, Saturday pa lang kasi ay nandun na kami sa Marriott, nag-check-in na kami, doon na kami natulog. Kaya Sunday ng mga eleven A M or twelve na ng tanghali ay nakapunta na kami because yun nga, titignan na namin, i-check na namin ang venue, titignan na namin kung ano, kung naayos na. Of course, ayan na, eto pa-start pa lang ng ano, ah, kumbaga nagte-test pa lang, chine-check pa lang nila yung mga sounds, yung lights. Of course, ayan, ang bonggo-bonggo, oh, nakaka-touch talaga. Yung pinaghirapan naming grupo ng speed ng mga editors ay nakikita na nga. Of course, ayan, isa sa mga gustong gusto ko eksena ay ang mga rehearsals. Talagang nagpupunta ako dyan. Chine-check ko lalo pag sa, sa Eddys ko lang naman yung ginagawa sa, uh, pag ganyan. Of course, sa mga naging host namin ay sila, uh, Kyline, of course, um, Darren Espanto, Alexa Ilacad, and Kaila Estrada, Kyline Alcantara, of course. Ayan. So, medyo ano to, nakakaaliw to kasi alam naman natin na parang may past naman si Darren Espanto at si Kyline Alcantara. So, parang, actually, Darren na lang siya, di ba? Si Darren at si Kyline. So, uh, medyo nagkakatukso na sa part na ito. Lalo na nung sumalang na sila sa rehearsals talaga at yan, tinuturuan na sila ni Direk Eric Quizon. Si Direk Eric ang ating, ang nag-direct ng eight Eddys. So, ayan na, pinapakita lang kung um, sinisimulan kasi, of course, dumating sila mga ano, mga lunchtime and then tinawag na agad sila mga one to one thirty. Ayan na, mga one thirty sumasalang na sila. Sa simula, eh medyo na, naaaliw ka sa, sa banter nila, uh, Kyline at Darren. Lalo, para silang nagtutuksuhan kasi tsaka yung mga tao sa paligid, syempre, medyo kilig-kiligan to the max. Then, may actually kilig-kilig, kilig-kiligan nga sila kasi nga nakikita nga na, alam natin, di ba, na yun nga, uh, eh si Kyline naman ay game na game sa parang ano, parang maganda sa kanya, parang na-develop na rin yung friendship nila after ng napakatagal na, you know, of course. Anyways, ayun, alam mo, ito ang ano, ito ang first time ni Darren na nag-host ng isang ganitong event, yung talagang formal event, na formal, uh, ayan nga, isang awards, awards night, at sa amin pa natapat, ano. So, tama naman. Ah, kami kasi, yung gusto namin ng young blood, di ba? Halos lahat naman sa eight years ng Eddys, marami na rin naman nakapag-host sa amin, di ba? Nakapag-host na rin si Piolo Pascual, Iza Calzado, of course, dati rin sila uh, Boy Abunda, Korina Sanchez, and then ang mag-amang Luis Manzano and Edu Manzano. So, na, Ruffa Gutierrez, of course, si Raymond Gutierrez, pati nga yata si Richard Gutierrez. So, napakarami na eh. Uh, halos lahat na rin, eh, nakuha na namin. Kasi dati kasi may mga team-team kami, kung magkapatid, magkapatid. Kung yun nga, kung mag-ama, mag-ama, yung mga ganon. So, kaya tignan nyo, pag nakita nyo yung mga, mga minention namin ba, Ruffa and Raymond, tapos yun na, napunta na lang kami recently, ito na yung mga nagsama sa pelikula, si Iza Calzado and Piolo Pascual. And this time, mga young, ano nga, young guns, kumbaga. So parang pag titignan mo mga first timer, aside from of course, hindi ko sure kung nakapag-host na ng event, ng big event si Alexa Ilacad, no? Pero si Darren, sure ako eh, na ito ang kanyang first time, kaya happy na rin. Of course, si Kaila, eh, binigyan namin ng chance na mag-host. Magaling naman kasi magsalita si Kaila at alam ko naman yung boses niya, eh, talagang appealing sa pan, masarap sa pandinig. So, ayan. Um, si Darren talaga, bongga naman dahil ang tangkad talaga niya. So, kahit sa idikit mo siya kung kani-kanino, eh, okay lang. So, eto, si Kyline at si Alexa. Ganyan ang itsura nila sa simula, di ba? Pero nakita niyo naman after, may tumatahol na aso. Pero nakita niyo naman na after that, eh, bonggang-bongga na rin dahil nga sa iba't ibang itsura na nila. Kanya-kanyang gown. Hindi ko na mabilang kung nakailang um, ka- costume changes sila eh. Pero yun na nga, no. So, eto ulit, mga parts lang ito na sa rehearsals pa lang. Sayang hindi ko na, pero panoorin nyo na lang yung iba kong vlog kasi nga makikita nyo ron kung nakailang gown sila. Again, may mga pinost nga ako na yung na naka-white si Kylie, naka-red si Kai, Kaila at si Alexa at naka-black si Dan. Of course, si Jackie Lou ay maaga rin dumating dahil nga uh, nag-rehearse din siya for yung number niya para sa kanyang mother na si Pilita. So, ayan. And then, after that, um, balik to rehearsals. Nakakatuwa tong dalawa eh, kasi sa simula para akala mo eh, hindi sila chika. Pero pag nagbabasa lang sila ng spiels, nag-adlib sila kasi. May mga patutsada, hindi naman patutsada, may mga pa-under silang adlibs. So nakakatuwa. Kaya talagang ang saya-saya din sa rehearsals na yon. At sana eh, mabigyan pa ng chance kasi dati nabigyan namin ng chance, pinag-host din namin si Jake Ejercito. And then after that, nabigyan din siya ng chance na mag-ano, na mag-host, diba? May Janine Gutierrez and Gabbi Garcia nga pala kayo. Na-mention ko na rin yun. Yun yung mga last year namin. So, last year, nabigyan sila ng chance. And then, ngayon, nakita naman natin, after that, nakakapag-host na talaga ng kung, kung saan-saan yung mga na-mentions ko. But anyway, I hope mabigyan pa rin ng mga gagandang proyekto si Kaila Estrada, of course, si Darren, si Darren, si Kyline, and si Alexa. Si Alexa, nakikita ko naman talagang going places, places siya pagdating sa hosting. Kaya naman sana eh, mas bumunga pa, gumanda pa ang kanyang career sa pag-host, no? Si Darren, nakita naman natin ang banter niya pag ano, pag nasa showtime siya. At ganun, si Kyline din naman na nakikita. Actually, pare-parehas naman tong mga bata na ito na magagaling magsalita. Pare-parehas din naman silang, ay, ayan, di ba? Nakikita nyo naman na parang may mga uh, eksenahan na si Darren dyan tsaka si Kyline. Magagaling sila, magaganda ang mga boses nila kasi importante naman sa hosting. Of course, Um, first time nila magsama-sama. So, kailangan lang talaga, eh, hubugin pa sila. Kailangan masanay sila na masanay talaga na magsalita sa harap ng mas maraming tao. Kasi iba ang hosting job, iba ang hosting pag mga ganitong event, eh, awards night, na dapat eh, formal ka at the same time, dissenting at the same time, but dapat ano ka din, um, marunong kang marunong kang kung paano buhayin ang mga ang mga nanonood, lalo na yung mga nasa audience sa loob ng venue. Kasi alam naman natin, pag medyo late na ang event, yun na, nakakaantok na rin, di ba? Kaya dapat, since ikaw ang ikaw ang mag, kayo ang maging live talaga, buhay ng party, hindi pwe, oo, hindi pwedeng kayo pa yung maging reason kung para, para antukin ang mga ang mga nanonood. And so far, pasado naman sa aking panlasa ang mga nabanggit ko. So sana nga again, mabigyan. Pero ako talaga, nakakakilig talaga yung mga banter ni Darren at ni, ni ano, ni Kyline sa, sa rehearsals. Pero hindi ko lang sure kung nagawa nila sa mismong ano, eh, sa mismong event na, sa awards night na, na. Kasi kami, ang problema kasi, most of the time, nasa backstage kami. Kasi nga, pag napanood nyo, malalaman nyo, talagang kaming pagod na pagod ako talaga sa paglabas-masok sa stage at pagbibigay ng kung ano-anong awards sa mga winners and sa mga special ano. Kaya naman, anyways, ayan na lang muna for now. Maraming maraming salamat sa patuloy na nagsusupport sa aking YouTube channel at special na channel kong ito. And of course, sa A M Meaning Show namin ni Rey Pumaloy sa D W, sa Abante D W A R. At syempre pa, maraming salamat sa lahat ng nagsuporta sa eight Eddys at talagang successful na successful. Matagum na, matagumpay na matagumpay. Talaga ang mga winners ay nagsipagdatingan at na at kahit yung mga hindi nanalo ay talagang masaya rin sila na naka-attend sila sa event. Ito kasi sana nga magtuloy-tuloy ang ganitong eksena na kahit hindi ka hindi ka sure na mananalo, hindi mo alam na sure mananalo ka, umattend ka pa.